Ngayon ay magluto ako guys ng chicken karaage. Yan ang aking mga sangkap guys. Yan. I-marinate na natin guys ang ating chicken. Ito guys, ang aking chicken guys ay ginpalahaba ko lang guys. Pwede man ganyan, pabilog. Pahaba lang ang ginano ko guys. Tapos, maglagay ako guys ng, ang gamit ko guys, ang ano, ning garlic powder lang kasi wala ako uh, buo, ang ano, fresh na garlic. Yan, okay na yan. Tapos black pepper. Tapos soy sauce. Tapos ang sesame oil. Ito ay simple lang ito guys, ang aking sangkap guys. Sesame oil. Isang itlog. Yan, ito po ang aking luya. I-ano lang natin ang luya guys. Yan na po guys, ang ating ano, ang ating luya, ginano ko na siya guys. Tapos haluin, i-ano lang natin guys, i-mix lang natin para mag ano ang mga sangkap guys. Maglagay ako ng asin. Wala ko kasi fresh na ano, na luyan, ay na ano, na garlic, na ubusan ako guys. Hindi ako nakabili. Yan, i ano lang natin, i-marinate muna natin guys. Lagay natin sa ref. Yan guys, ito na po ang aking ano guys, ang aking cornstarch. Cornstarch ang gamit ko ito guys. Yan, ito na po ang aking ano guys, ang aking chicken. Ito na siya guys. Gin-marinate ko siya ng two hours. Yan. Tapos, ginlagyan ko siya ng isang pirasong itlog. Ay.
Yan na po, nagpainit na ako ng ano guys, ng oil. Tapos isawsaw ko guys sa cornstarch ang chicken. Ito ay simple lang ito guys ang aking mga sangkap guys. Yan, ito na siya guys. Nag-ano na siya. Kunin na natin guys. I, i ano ko lang mamaya ulit. I prito. Para mag ano crispy siya guys. Yan guys, ay double coat na yan guys. Double na ano na fry ang ating chicken karaage. Para mag crispy siya guys. Ang ating chicken. Yan guys, ito na po ang ating kaaragi. Kaaragi. Karagi. <laughs> Luto na po ang ating karaage. Yan, ang crispy-crispy guys. Yan, tara. Magkain na po tayo.